Kamakailan lamang ay nagbahagi ng isang misteryosong quote si Sue Ramirez sa kanyang Instagram Stories. Ang mensahe ng quote ay may kinalaman sa kahalagahan ng peace bilang isang pangunahing prioridad sa buhay ng isang tao. Hindi tinukoy ng quote kung anong uri ng kapayapaan ang tinutukoy, ngunit maaaring ito ay tumutukoy sa kapayapaan ng isipan o katahimikan ng loob. Ang post na ibinahagi ni Sue ay nagsasabing, "Current priority, peace," na may simpleng mensahe ngunit malalim ang kahulugan. Bagamat marami ang nagkaroon ng interes tungkol sa ibig sabihin nito, hindi nagbigay ng anumang pahiwatig o paliwanag si Sue kung may partikular na issue o mensahe siyang nais iparating. Noong mga nakaraang linggo, naging paksa ng usap-usapan si Sue sa social media dahil sa ilang mga video na kumakalat na nagpapakita ng pagiging malapit at sweet nila ng aktor na si Dominic Roque. Dahil dito, maraming netizens ang nagbigay ng opinyon at mga tanong patungkol sa kanilang relasyon. Ang mga video ng dalawa ay nagpasiklab ng mga speculations ukol sa kung anong klaseng relasyon mayroon sila. Naalala ng marami na ilang buwan na ang nakararaan nang maghiwalay si Sue at ang dating boyfriend niyang si Mayor Javi Benitez. Ayon kay Javi, matagal na silang naghiwalay bago pa man lumabas ang mga usapin tungkol sa relasyon ni Sue kay Dominic. Bagamat naging magkaibigan at magkasama sa mga video sina Sue at Dominic, hindi malinaw kung ang kanilang pagiging malapit ay isang senyales ng bagong romantic na relasyon o simpleng pagkakaibigan lamang. Sa kabila ng mga kumakalat na balita at video, hindi pa rin kumpirmado kung may namumuong relasyon nga ba sa pagitan ni Sue at Dominic. Gayunpaman, hindi rin nila tinatanggihan ang pagiging magkaibigan nila, kaya't nagpatuloy ang mga spekulasyon sa mga social media platforms. Ang post ni Sue tungkol sa peace ay nagbigay pa ng higit na misteryo sa kanyang mga followers. Ang simpleng pahayag na ito ay maaaring isang personal na mensahe o di kaya isang paraan upang magbigay ng sagot sa mga isyu at usapin na bumabalot sa kanyang buhay. Walang binanggit na detalye si Sue tungkol sa tunay na ibig sabihin ng kanyang quote, kaya't maraming tao ang nag-isip na ito'y maaaring may koneksyon sa kanyang personal na buhay, o kaya isang mensahe tungkol sa kanyang kalagayan sa kasalukuyan. Maraming fans ang nagsasabi na ito ay maaaring isang paraan ng aktres upang ipahayag na ang kanyang pangunahing layunin sa ngayon ay ang magkaroon ng kapayapaan, lalo na pagkatapos ng mga kontrobersya na nagdaan. Bagamat hindi malinaw kung may espesyal na dahilan si Sue sa kanyang pahayag, tiyak na magiging interesado pa rin ang kanyang mga tagahanga at netizens sa mga susunod niyang hakbang at mga post sa social media. Sa kasalukuyan, patuloy na ang mga usapan at spekulasyon patungkol sa kanyang buhay pag-ibig at personal na kalagayan, at magiging interesante kung magbibigay pa siya ng karagdagang mga pahiwatig o paglilinaw.